Ano, ito yung reklamo ha. General Sukat ha. Pare, ka, pinapaupahan to, magkano paupa?
Sampu po.
Oo. Oh, tayo na kumikita sila, kalye to. Property daw nila to. Huwag mo ako lokohin, oy. Hindi ako tulongges. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Tama, yan nga. Dito ka na, dito ka na. Cellphone. Yan. Yan.
Magandang umaga ha. seven thirty na ha. General Sukat.
Apo, apo.
Ha? Sino ang chairman nyo? Si Jacinto?
Madara.
Ah, si Madarang. Oh, wala ka ba kasama dyan? Ikaw lang?
Nanay ko lang po kami ng dalawa eh.
Oo.
Senior po yun.
Ha?
Senior po.
Senior. Oo, eh, nirereklamo kasi to. General Sukat to, ha?
Apo, apo.
Ah, nirereklamo kasi to. Oh, eh, hindi, baka hindi mo makita eh. Di ba? Oh, eto, oh, nakikita mo ba?
Apo.
Ito, to. Oh.
Sige po.
Oh, di ba kayo yan?
Apo.
Oh, ayan ha. Oh, tanggalin niyo yan mamaya pag hindi mo tinanggal yan, eh kukunin ko yan.
Apo.
Nirereklamo kasi, ha?
Apo. Sige pa, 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 paano ko na lang po sa isang...
Oh, pero asan ang barangay niyo? Kakausapin ko si chairman.
Sa, pa, pa-check ko po.
Sa Pacheco ba?
Ah, Pacheco?
Alam mo yung Pacheco, pare?
Yung pinuntahan natin,
Hindi, tatanong, alam mo, pupunta natin yun eh.
Oh, yun dyan. Sige, sabihin ko na lang po.
Oh, yan, oh. Oh, kasi pupunta ko si chairman, tatanggalin niyo yan.
Apo, kukuha na lang, kukuha na lang po ako ng pagtatanggal kasi dalawa lang kami ng nanay ko.
Oo, oo, ha? Kasi may nirereklamo kayo, ate, ha?
Sige po. Apo, sige po.
Kasi pag hindi, kami na kukuha niyan, ha?
Apo, sige po.
Pati to, kanino to?
Ah, sa tindahan po yan.
Oh. Magandang hapon to. Pare, General Sukat, ha? Pare, lika. May reklamo kasi to. Kalye na to eh. Ah, halika, ito, bangketa. Ito, kalye. O, tignan mo. O. Ano gagawin ko ngayon dyan?
Eh, wala po yung tiyuhin ko sa sa
Hindi, ibig sabihin, nirereklamo nga. Ako, nakikiusap ako sa inyo. Mamaya, tanggalin mo yan. Babalik ako ng alas tres mamaya. Pag hindi mo tinanggal to, ako magtatanggal.
Hindi po, sir.
Ha? O, kasi, kita mo, kaya, kaya yan, nakakapag-park yung uh, kotse na yan dahil nahamba lang kayo. Pero pag wala ito, uh, maluluwag yan. Ha?
Sino chairman nyo? Madarang.
Si Madara po.
O, pupunta ako sa chairman Madarang. Saan ang ano? Saan ang Pacheco?
Dito po sa Pacheco.
O, sige, pupunta ako siya. Yung, kanino yun?
Sige po, sir.
Yung tent na yun.
Sa nagtitinda po sa kanto, sir.
O, pupunta ako, pare.
Ah, sige po, sir.
Alas tres, pupunta ako rito.
Oo.
Tanggalin mo to, ha?
Sige po ako, sir.
Pag hindi mo tinanggal to, pasensya tayo, ha? Ako, nakiusap ako sa inyo.
Oo.
At ito, ha? O, dalawa yan, ha?
Oo, sige.
Magkatabi. Magka, magkaano-ano kayo?
Magkamag-ano ko.
O, yan, ha? O, baka naman marami kayo kamag-anak, hindi naman. O, hindi, baka mas marami kayo mag-anak, baka dikit-dikit na yan.
Ah, hindi po.
Hindi naman, dalawa lang.
Ah, sir, wala.
O, yan, ha? Huwag niyo na pahabain pa, ha?
Oo, sige.
O, ito, at saka yan, ha? At saka yung tent na yun, pupuntahan ko. Ano ba yun? Barangay ba yun?
Hindi sir, tindahan niya.
Tindahan.
Daan po yung ano sa
O, yan. O, ito yung ano, ito yung reklamo, ha? Ah, magandang umaga sa inyo, ha, Jom, at saka Kalsada T V. O, ito yung nakita ko reklamo. O, tingnan mo nga naman, di ba? Bangketa, kalye. Ha, o, eh, nirereklamo to. O, gagawa natin ng ano, action. Mamaya, pag hindi nila tinanggal, nakiusap ako sa inyo, ako magtatanggal niyan, ha? O, pasensya, pasensya na kayo, ate, ha? Ate, ha? O, tanggalin po yan mamaya. O, yan, magandang umaga. Yung pa isa, oh. Mon, tayo, Mon. Ta, la. Ito, may, may kakapalan ng mukha na ito. Oo, oh, kaya ko lang pila, oh.
Ah, parang ano din, din eh. Parang yung boot din.
Oo. Okay, uh, papakiusapan muna natin to.
Di ba yan yung nandito sa ano?
Ha? Oh!
<laughs> Di ba?
Tanggal ko na to, ah. Ito may-ari ko. Tinanggal ko na to, eh. Tinanggal natin. Kasi meron dyan. Okay, oo. Oh, ito, susunod natin to. Ha?
Yan yung nakaraan natin, pinuntahan, oh.
Ito, ito. Ba't pinalit?
Oy, sinasabi mo malaki yung C R, oh. Kaya doon niya nilipat yung ano, yung food cart na malaki.
Hindi, mamaya, kukunin natin, akutin ko yan. Sasabihan ko lang ito. Sino may may-ari nito? Ano, sino may may-ari? Pinatanggal ko na to, di ba? Nirereklamo nga kayo eh.
Hindi po sa amin yan. Pero di po sa amin yan.
Oh, eto. Oh, di ba? Eh, pinatanggal ko na nga ito eh.
Tawag.
Oh, eh, kakausapin ko lang.
Opo, sige po.
Pare, wag, pare, wag ka muna magmadali. May ginagawa ako eh, ha? Ha? Oo, baka mamaya si chairman lagi bahin ko eh. Ha? Sandali lang, may ginagawa ako. Ha? Papunta na ako, papunta na ako. Pare! Pare, ako makikiusap ako sa inyo, ha? Isang beses na lang po, kung makita ko ito sa kanto, kukunin ko na, ha? O, nakiusap ako sa inyo, ha? O, wag na rito, ha? O.
Sige po.
Wag na po, ha? At ito, kanino to?
Sasabihin ko na po, andito lang sa
Oo. Eh, nilapitan ko na nga, eh.
O, sige po.
Babalik ako, alas tres. Wala, wala na yan, ha? Ate, ha? Pakisabi na lang, ha? Alas tres, dadaan ako. Ha, pare, ha? Pasensya na kayo, ha? Nirereklamo kayo.
Sige po, opo.
At dito ka mo, ha?
Opo, sasabihin namin.
Pag, pag alas tres, nandito yan, kunin ko na yan, ha? O, sige.
Sige po, salamat.
Kabila lang pala yun.
Kukunin natin.
Doon lang nilipat sa kabila, no?
Yeah. Kukunin natin. Kanino yun? Kanino yun? Kanino yun nandun?
Boss, kanino yung mga Yung puti.
O, yung nandun. Ah, nagdaan lang. O, sige, nagdaan lang pala siya eh.
Tayo dyan.
Halika na.
Tayo motor dito. Ito pala dyan, motor.
Halika. Wala nang ganun. Ah, huwag na po dyan. Huwag na. Oo. Huwag na. Kasi kaya na ito eh. Kaya na ito, oh. Ah. Pati na ito, siyempre nyo na ito. Ang dami nyo ba, ano? Baguhin nyo na. Ha? Pag balikan ko ito mamaya, hindi ko ibibigay yan. Ha? Kahit hindi mamaya, pagdaan ko ng ikot, nakita ko pa yan, hindi na makukuha yan, ha? Hindi na makukuha. Ako nakikiusap ako sa inyo, ha? Eh, laging ganyan, laging ganyan. Mamaya, at susunod na araw, hindi nyo na makukuha sa akin yan. Tandaan nyo yan. Sinabi ko na yan.
Ta, okay na ta.
Wala, marami ka pa talagang lilinisin. Hindi pa talaga pwedeng mag-retire to si General.
Ate, usap ako sa inyo, ha? Hawak ko dito, ha? Nakikiusap ako, ha? Dadaan ako dito mamaya. Kukunin ko yan. Ha? At ito, ha? Huwag nyo na ilatag, pare, ha? Nakikiusap ako, ha? Huwag nyo na ilatag. Huwag na kayo maglatag dito, kahit dito, ha? Pagdadaanan ko yan, di ko na ibabalik. Ha? O, pasensya na kayo, ha?
Yan, bangketa, kinuha nyo na nga, eh, oh. Ginamit nyo yung bangketa, eh. Huwag na yung kalye. Ah, huwag na yung kalye. Ginigiba ako ngayon, Muslim area. Ah, ginigiba ako, Muslim area.
Nagreklamo kasi dyan eh.
May reklamo eh.
Para alam lang nila.
Oo, hindi. Sinabi ko na eh, daanan to. Nirereklamo, pinakita ko naman yung picture. Diba? Oo, huwag na. Nadadaanan ko niya, kukunin ko na yan.
At least, hindi lang tayo nag ano. Hindi lang, uh, baka sabihin kasi nila, hindi tayo nagno-notice eh.
Nagbigay ako ng babala eh. Ito, bangketa. Bangketa to.
Opo. Eh, ito raw po, sa pa puro po na
Ha? Hindi, huwag niya ako lokohin. Ang property niya yan. Kaya nga sabi ko siya, kung nandyan yung may may-ari, kakausapin ko eh.
Ari.
Tawagin mo yung may-ari.
Tawagin mo na lang yung tao din dito.
Tawagin mo. Bakit, bakit pinapaupahan to?
Si Ate Grace.
Magkano paupa?
Sampu po.
Oo. Oh, tayo na kumikita sila, kali to.
Tawagin si Ate Grace.
O, paano kayo ito? Hindi, tanong ko lang ate ha.
Po.
Paano kung kinuha ko ngayon yan? Masasagot ba nila?
Yan, hindi ko po alam.
Oo, oh, kita mo na, di ba? Huwag kang umupa rito.
Tawagin mo si Ate Grace.
Sabi mo, sabi ko, huwag kang umupa ha.
Opo.
Ha? Dahil to, bangketa. Hindi mo kailangan upahan to. Tatanggalin ko to, kawawa ka. Kikita sila, sila lang masaya. Ha? O ako, last chance ko sasabihin sa ito. Ha?
Pwede po tawagin po namin.
Sige, tawagin nyo. Ikaw na lang tumawag.
Tawagin mo si Ate Grace.
Huwag ka nang umupa. Sabi mo, sabi ko, huwag kang umupa rito.
Si Ate Grace. Oh, sige po.
Ayun yung sinasabi ni Jen. Jen, ito yun, no? Yung sinasabi mo.
Bangketa yan eh.
Oo.
Property daw nila to. Huwag mo ako lokohin, oy. Hindi ako tolongges.
<laughs> Bangketang bangketa yun.
Oh, ate. Tupi mo yan, oy, oy. Kali yan, kali. Kali yan.
Oh, wait lang na. Wait.
Oo.
Etong street na to, Peña Plus. Peñalosa, corner uh, Franco na naman. Ano naman.
Yung bangketa gamitin nyo. Yung bangketa gamitin nyo. Pero yung kalye, huwag nyo nang gamitin. Ha? Eto, pwede naman itong ganito eh. Sige, bitaw mo, bitaw mo. Bitaw mo. Sige, sige. Bye-bye, storbo ko lang kasi ito. Saglit ha. O, pwede naman yun eh. O, eh, kailangan gaganito natin.
Hindi na po, hindi na natin lalagay.
Huwag nyo na ilagay ha. Ako, magpakisama lang tayo ha. Nakiusap ako sa inyo ngayon ha. Susunod, di kukunin ko na yan. Pati yung nandyan, hindi ko na pagagamit. Ha? Ginagamit nyo na yung bangketa eh, huwag na yung kalye. Ha?